Inihayag nitong Lunes ng mga OFW sa iba't ibang bansa sa Europa ang one-week zero remittance simula sa March 28 hanggang April 4 bilang protesta sa ginawang pagsuko ng Marcos administration kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa International Criminal Court. Sinabi ni Enrile na kung ang ganitong payo ay susundin ng ilang OFW ay baka gumanti ang Kongreso at kanselahin o suspindihin ang mga pribilehiyo sa buwis ng mga OFW na susunod sa payo. Inihalimbawa nito ang income tax ng mga OFW na libre. Hindi rin sila nagbabayad ng travel taxes, airport fees, exempted din ang mga OFW mula sa mga documentary stamp tax sa kanilang mga remittance at sa pag-file ng income tax returns. Bukod dito, kailangan din anya nilang magkaroon ng mga passport para makapagtrabaho bilang OFW na pribilehiyong ipinagkaloob sa kanila ng Kongreso.
Kunta ka ka. Kunta ka. Kunta ka ka. Bununo ba ito ka? Uy. Ano? Uy! Ginagawa ba? Ha?